Na nakatalaga sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Yan. Ibalik ko muna yung aking kambal sa aking tahanan ay dahil siya po ay naggala-gala. Ayan. Full watching. Kumari Shelley. Ayan. Mahalaga din kasi yung mga message. Yung mga message natin diyan sa ating wall, <laughs> sa ating wall, lalo na sa ating live. Dumako po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po yung itutugon. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Panginoong Diyos. Salmo, Kabanata 118, talata 1 hanggang 2, 4 hanggang 5, 7 hanggang 8. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Mapalad ang mga taong malinis ang pamumuhay ayon sa utos ng Poon ang gawain araw-araw. Mapalad ang sumusunod sa kaniyang kautusan. Buong puso ang pagsunod sa utos na ibinigay. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Ibinigay mo sa amin iyong mga utos upang aming talimahin at sundin ng buong lugod. Gayon ako umaasa, umaasang magiging tapat. Susundin ang iyong utos, susundin ng buong ingat. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Ang matuwid mong tuntunin habang aking tinatarok. Buong pusong magpupuri, pupurihin kitang lubos. Ang lahat ng iyong utos ay sisikapin kong sundin. Huwag mo akong iiwanan, huwag mo akong lilisanin. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Amen. Thank